Kuya, gawa ka po ng edible slime katulad po ng dati. Kuya Enzo,
Ito na yung edible slime, mango slime, game!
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 Ngayon ay bubuksan natin tong mango marshmallow. Yan, gagawa kami ni Claudio ng slime na nakakain.
Mango flavor.
Ang dami. Hop. Talagyan natin ng konting mantika.
Ngayon, i-try. Charot.
I-microwave na natin to. Tara na, let's go!
At kailangan lang natin itong i-microwave ng mga 30 seconds para maluto ang ating marshmallow. Pwede rin sa kawali kung wala kayong microwave oven. At yan, luto na. Tingnan na natin. Yun! At ready na natin tong gawing marshmallow slime.
Wow, luto na. Pwede na bang kainin yan?
Gagawin nga nating slime, di ba?
Oo nga naman. Ngayon ay nilalagyan ko na to ng cornstarch.
Para saan yung cornstarch, Kuya Enzo?
Para hindi magdikit-dikit yung marshmallow na ginagawa nating slime.
Ah, ganun pala yun.
Oo, ganun nga yun. Naghugas ka ba ng kamay, Kuya Enzo?
Oo naman.
Halo-haluin mo na na mabilis, Kuya Enzo, habang wala pa si Lolo.
Oo, kailangan talaga itong halu-haluin para mabuo yung pinaka-slime na ginagawa natin. At syempre, naghugas ako ng kamay at malinis itong ginagamit natin para makain nyo mamaya.
Oo nga naman, sasabihin na naman ng iba pinaglalaruan mo yung mga pagkain.
Ganyan naman talaga yung proseso ng paggagawa ng marshmallow slime, di ba?
Oo, yung tinutupi-tupi para maghalo talaga.
Oo, na parang ganito. At maya-maya ay makikita nyo na talagang magiging slime na to. Tingnan nyo.
Wow! Excited na ako!
Lalo na ako!
Mango flavor ba naman yan eh? Mukhang masarap.
Hihi ka na naman ng hihi.
Oo nga! Bakit ka ba hihi ng hihi?
Oh, Lolo, andyan ka pala.
Oo, nandito ako. Nagising ako dun sa hihi!
Ingay mo kasi, Kuya Claude, hihi ka ng hihi.
Excited lang yan si Claude. Hindi pa kasi siya nakakatikim ng marshmallow slime.
Alam mo na kung bakit.
Ah, ganyan ka pala kapag na-excite.
Ngayon alam ko na. Eh bakit pag nasa banyo ka, hihi ka rin ng hihi?
Lolo, umiihi po kasi ako noon, kinikilig.
O ayan na, kinamay ko na. Naghugas na ako ng kamay.
Mukhang masarap, Kuya Enzo.
Oo nga, excited na akong matikman.
Ako rin!
At ito na, gawa ng ating slime!
Mango
Hihi!
Charan!
Wow!
At ito na yung edible slime natin. At ang unang titikim ay si Claude! Hihi. Okay, game, game, tikim, tikim. Hindi, stretch dapat yan. Parang cheese.
Oh, ikaw, sunod.
Huwag dyan.
<laughs> Yung kinagat ah.
Mm.
Oh, ikaw. Kagat, kagat. Isa pa. <laughs> Isa pa. Kagat. Masarap? O, kabilaan kayo. <laughs> Kabili. One, bye-bye.